Mayong adlaw, nakapagula na og nineteen ka cease and desist orders ang Department of Environment and Natural Resources kon D E N R Region eleven as of July twenty twenty-four. Kini alang sa mga establishmento nga gitukod duol sa Mount Apo nga gikonsiderang protected area. Mas taas kini sa na-issue nga pito ka cease and desist orders niadtong Abril ning tuiga. Resulta sumala pa kini sa enforcement activities sa D E N R eleven. Lakip sa violations ang pag-operate sa mga establishmento bisan ug walay Environmental Compliance Certificate kon E C C. Dugang sa D E N R eleven nga gawas sa E C C, nalakip sa rekisitos nga kinahanglang i-comply sa usa ka establishment owner mao ang Protected Area Management Board kon P A M B clearance ug ang Certificate of Recognition gikan sa National Research Council of the Philippines kon N C R P. Kini aron nga maendorso sila sa D E N R eleven sa pagkuha og Special Use Agreement in Protected Areas kun SAPA. Ang pagbaton sa SAPA ang kinahanglan aron nga maka-operate ang usa ka establishmento nga anaa sa usa ka protected area.
Now, katong mga resorts nga who did not heed our uh, mga patawag, no? Medyo gahi, or kung wala gyapon sila nag-apply for P A M B clearance, of course, we shall be filing cases against them, no? We have already, uh, the P A M O have already sat down with our legal division, magki-case build up, no? In case na gahi gyud gihapon.
Gisugda na sa Department of Education Region eleven ang Brigada Eskwela twenty twenty-four. Nahimong, nahimong host school sa maong kick-off ang Rizal Central Elementary School sa Barangay Kapatagan sa Digos City. Pinaagi sa Brigada Eskwela, mas mapangandaman sa mga tungaan ang pagplastar ug ang pagpanindot niini alang sa pagbalik sa eskwela sa ilang mga estudyante. Atol sa ceremonial kick-off, daghang gamit nga pang-repair o pintura sa mga classrooms pati na hard hat ang nadawat sa mga magtutudlo. Og syempre, nakadawat sab og school supplies ang mga estudyante aron nga andam na gyud sila sa abli klase. Human sa programa, nagbayanihan sab ang DepEd Region eleven personnel kauban ng mga Schools Division Superintendents sa managlahing DepEd Divisions sa rehiyon. Alang sa pagpintura sa mga classrooms, plant trimming ug bisan sa pagpanilhig dungan sa mga ginikanan ug guardian.
Really about uh, making our schools ready, and the operational definitions of uh, making the school ready is that uh, the chairs are uh, already having books on top of it to receive the learner. There is a class list uh, on the door and also the uh, class program.
Ug mao kadto mga nag-unang balita dinhi sa P T V Davao. Ako si Jay Lagang. Mayong adlaw.